Hello! Welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Ayan. So, take only what resonates. By the way, pagpasensyahan mo na lang yung setup ko ngayon. Ito lang. I mean, di ako nakapag-ayos, di ba? <laughs> Okay lang yun. At least nakapagkilay ako. And, yeah, kasi katatapos ko lang mag-reading ng, ano eh, ng through video call. Nag-video call kami ng client. No? Medyo tumagal yung video call namin. So, and it's already, ano na ngayon, alas 4 na ng umaga, mag-alas 5 na ng umaga dito. So, wala pa akong tulog, guys. So, bear with me. Pagpasensya mo na kung ano yung meron or mai-present ko ngayon. So, yun na yun. Okay? Ang mahalaga, maibigay ko yung reading. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, okay lang yun. Hindi naman kita pinipilit manood. Pwede ka mag-next video or mag-exit dito sa pinaka-video natin. Okay? O check mo na lang yung ibang videos natin dyan sa channel kasi dyan may mga in-upload naman ako kung gusto mo card yung nakikita at hindi yung mukha ko. Okay? So, if you want to book a personal reading, Madam P, or doon sa aming Gmail, virgophilippines@gmail.com. Meron pa akong mga naka-sale ngayon na reading. For example, yung through video call, regular price niya talaga is yung mahaba, <laughs> yung mahabang time. Regular price niya is 10,000, pero ngayon naka-discount siya ng 5,000. So, tapos yung time natin is mga 3 hours. If you want to check that. Regular price niya is nasa 10K. But ngayon, hanggang end ng May 2025, kung makakapagpabook ka ng video call reading, ang price niya lang is 5K. Yeah. Anyway, let's start. You do have here the Nine of Wands and the Page of Swords. This is your main energy. Pa-comment na lang guys, kahit pa heart-heart lang smileys, malaking bagay yun sa akin. Yan. Pasensya mo na yung kokokondom eh. <laughs> Ngayon ko lang napansin, ano to, sa kilay. Nung nag-ano-ano ako kanina. Tanggal-tanggal ako ng kilay ko. Anyway, never mind. Nine of Wands, oh, may mga challenges ngayon sa buhay mo ngayon. Maybe yung iba sa inyo may kinalaman pa nga sa child. If you do have a child or children in your life, pwede may mga experiences ka wherein medyo challenging para sa'yo. Yung iba naman pwedeng walang kinalaman sa child or children. But I can see na medyo challenging lang talaga yung mga nangyayari sa buhay mo ngayon. Tell me more about this.
Yeah, yung iba, medyo wala masyadong growth, financial problem. Five of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, ayan, Seven of Pentacles. So, nakakita tayo dito ng hindi masyado nag-grow financially. So, yung iba, financial problem ang ipinapakita nito. Tapos, the Lovers is also here, Gemini energy. Yung iba naman, maybe kung hindi man ikaw, maybe your partner. No, lalo na kung in a relationship ka or may mga kapartner ka, hindi lang sa love, maybe business partner, friends, na talaga may partnership sa inyo, na nagkakaroon ng problem financially, na nagiging dahilan din ito para mamroblema ka din. Ayan. So, that's your main energy. So, ano yung main energy ng person na kaka-connect mo for the sign of Virgo? Ingat kayo guys dyan, kung nasaan man kayo dyan. I wish you well. I wish you luck, guys. Ten of Swords, this could be a person na, I feel like this is a person na nagkaroon ng ending sa inyo nitong person na to. The Wheel of Fortune, ngayon nagkakaroon ng mga big changes sa kanya at sa iyo na din dahil sa ending na kung ano man yung nangyari sa iyo. A lot of ending, guys, ha? Ten of Pentacles, this could be a person in the past. Ten of Pentacles is here. Pwedeng naging involved na rin yung family or pwedeng kilala mo yung family niya, kilala niya yung family mo or what. Or na-introduce mo na siya sa family mo or vice versa. And the Knight of Pentacles is your Taurus, Virgo, Capricorn energy. Or may nakita tayong mga offers dito na involve yung family. Pwedeng nagkaroon ng offer, ikaw, sa kanya na involve yung family mo, or siya ito na nagkaroon ng offer na involve yung family niya, etc. So, nakakita tayo dito ng pagka-cut off or big changes sa inyo, sa connection ninyo na person na ito, Queen of Swords and the Nine of Pentacles. Parang siya yung taong laging nandyan para sa'yo. Kaya lang masyado siyang maraming inilihim or marami siyang hindi inopen sa'yo na nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng problem sa connection ninyo. So, anong emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito? Medyo fast read lang tayo ngayon, guys, kasi of course, anong time na rin kasi. As much as possible, ito try ko i-deliver lahat ng message na makita ko dito ng mabilisan. So, pagpasensyahan mo na kung masyadong mabilis yung pagsasalita ko ngayon. Tsaka also, at the same time, <laughs> guys, New Moon in Gemini, nangyayari yan ngayon. 26, 27 May 2025. Gemini sila yung pinaka <laughs> if you're a Gemini, ano, actually, Gemini, it represents a twin. Yun yung symbol niya. So, technically, Gemini talaga sila yung pinaka magaling makipag-communicate, maraming masasabi, madaldal, marami silang makikwento. So, hindi ako magtataka kung majority ng iba sa inyo, majority sa atin, no, hindi lang kayo, but no, people around the world is maka-experience na bakit ganito, parang ang dami kong gustong sabihin, ang dami kong gustong matutunan, ang dami kong gustong malaman. Kasi also, ang ruling planet niyan is Mercury, so it is the planet na may kinalaman sa communication and mind, yung mga bagay na gustong matutunan. Yeah. Anyway, So, yeah, yung iba sa inyo magiging mas madaldal, maraming masisay, etc. Maraming maiisip. Emotion mo para sa person na to, the Chariot is here and the Six of Swords. Of course, nagmo-move on ka na. So, ang hirap ka-connect nitong taong to, alangan naman, of course, ikaw itong emotion mo ngayon. Sabihin na natin King of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, minahal mo yung tao. Pero hindi naman pwede mo paki-stuck ka dun sa emotion na yun, no? Parang nandito ka sa point ng buhay mo na, oo, magka-connect kami, pero hindi ako pwede mo paki-stuck sa connection namin. Kailangan ko rin naman mag-move on sa sarili ko. Ang dami ko nang naitulong sa kanya, ang dami na namin pinag-usapan nitong taong to, pero ayaw naman niya and maaaring iba kasi yung mga gusto mo or pangarap mo sa buhay, tas iba rin naman ang gusto mangyari nitong person to, iba yung pangarap niya sa buhay, so hindi nag-work out yung connection, eh. So, anong ending? O, kailangan mo na mag-move on. Ito yung energy mo ngayon. Moving on, walking away, leaving the situation. Hindi naman ibig sabihin nun is hindi mo siya mahal or hindi mo siya minahal. Kasi nakikita natin there's love talaga eh. It's just that, alam mo na eh. Alam mo na yung sitwasyon, alam mo na yung dapat mong tanggapin, alam mo na yung dapat mong gawin, and this is what you're doing right now. Moving on. Energy ng person mo, emotion niya para sa'yo. The Star. Ngayon na hindi ka na ma-reach out, ang hirap mo makakonect, eh, medyo mataas ang tingin niya sa'yo at medyo pangarap na ang tingin niya sa'yo. Kasi ang hirap mo ngang ma-reach na eh. And also, you do have here the Three of Wands. O ngayon, itong taong to, nagkaroon ng ending sa inyo, na may miss ka niya, no? And the Justice card, this is Libra energy. Tell me about this. What's with the Justice card? You could be dealing with the Libra, Gemini. Yan. O, the Hermit. This is Virgo energy. So, nakikita natin dito na parang itong person na to is the truth about sa emotion niya is tinatry niyang mag-hide sa kanyang shell. Like, nagkakaroon ng maybe, alam mo yon, yung parang emotionally, hindi niya pinapakita kung ano yung talagang, nagmamatigas siya eh. Mataas ang ego niya at saka sa pagdating sa emosyon, eh, hindi siya para, ano, ang tawag dito, magpaka-vulnerable. Ayaw niyang malaman mo yung emosyon niya. Ayaw niyang malaman mo kung ano yung pwedeng yung nangyayari sa buhay niya. Kasi wala naman din siya maipagmamalaki sa'yo ngayon. Nahiya nga siya actually. And also with the Five of Cups, sobrang nalulungkot itong person na to. Nakita niya na kung ano yung mga positive sa'yo. Like yung iba sa inyo, ang daming improvement ha. Physical improvement, kasama yan. Improvement regarding your life, yourself, your physical body, aura mo, ang dami, ang dami na bago sa'yo. And ngayon, nakita niya yung mga pagbabago sa'yo. Tapos, dito niya na-realize, ay gusto pala talaga kita. Mahal pala talaga kita. Kaya lang, hindi mo ko deserve. Ang dami ko pang dapat i-accomplish muna sa buhay ko kasi wala akong maipagmamalaki sa'yo ngayon. So, what will happen in the near future sa inyong dalawa?
Page of Cups. Oh, some of you, continue mo lang yung mga bagay na ginagawa mo sa sarili mo. Like, if ever na may improvements kang naiisipan sa sarili mo, activity, physical activity, whatever is this thing na, kasi yung iba nagte-take ng vitamins, tuloy mo si vitamins, huwag mo itigil. No, nakakita tayo ng improvement pagdating sa health and also at the same time, you na parang mas more, nagiging mas bata palalo yung itsura mo ngayon. And in the future. Oh, yung iba, ang gusto malaman, growth regarding money. Oh, tell me about this. What's with the Three of Pentacles? Huwag ka masyadong, eto ha, kung pag may naisipan ka, kailangan mo rin ng action, kailangan mo rin gawin. Huwag mo tignan yung mga challenges kung bakit hindi mo ma-achieve yung isang bagay. Ang number one challenge dyan is bakit hindi mo ina-actionan. Ang kalaban mo, sarili mo. Kung may mga bagay kang maisipan, idea na yon, anong kailangan mong gawin? Oh. Yung iba, nagdasal. Binigyan ka ng idea. Nagkaroon ka ng out of nowhere, bigla mo naisipan to. Ba, ano kailangan mong gawin? Actionan mo. Hindi pwedeng, okay, kwento mo sa iba, tapos na yon. After nun, mangarap ka na naman ng isa pa. Okay, hanggang dagdag na ng dagdag yung pangarap mo, yung mga gusto mong gawin, responsibility mo, etc. Mga gusto mong, you know, para ka nagkakaroon ng sarili mong schedule sa utak mo, tapos hindi mo naman ina-actionan yung mga schedule na yun. Five of Wands, oo, talagang mahirap. Ganun naman talaga sa una ang hirap, pero kailangan mo talagang i-work out. Magkakaroon lang ng big changes sa buhay mo kung ikaw mismo babaguhin mo yung sarili mo. Sa halip na ikaw ay nangangarap, simulan mong gawain or aksyonan. Okay, gusto mong magbago buhay mo, aksyonan mo muna yung mga naisipan mo ngayon bago ka mag-isip ng panibago ulit bukas. That is an advice, guys. Ang ganda. Ganda ng advice sa'yo. Gawin mo yun, ah. Six of Wands is here. The Hanged Man. Ito yung person na nakakonect mo. Medyo napapagod na ako, guys. Nakaramdam ako ng pagod. Pero hindi ko nararamdaman na yung energy niya yun. Of course, sa akin yun. <laughs> Okay. Hindi kasi yung nagpa-read sa akin, ano siya eh, 3 hours lang yung, ano, dapat supposed to be na reading namin. Eh, napasarap ako sa pagbibigay ng <laughs> message talaga sa kanya. Nang gusto ko tignan yung kanyang chart. Dapat kami na alas 5. Nagsimula kami mga, ano, mga 9 ng gabi. Tapos nagpahinga saglit ng mga, ano, 1 hour.
Wala lang, shinare ko lang. Bakit? Medyo free naman yung oras ko ngayong May. Kaya sabi ko, if ever you want to book a reading, now is the time. Lalo yung mga video call, yung priority yun. Queen of Pentacles, Six of Wands, the Hanged Man. Okay. Gusto ko i-clarify ito. Ano ba to? King of Wands, the Five of Pentacles, the Scorpio energy with the Death card. Taas ng ego ng taong to, grabe. To the highest level yung kanyang taas ng ego. Pero nakakita tayo ng rebirth or ending. Pagdating sa money, no, may mga bagay na mag-e-end sa kanya financially, tapos, parang alam mo, magsisimula ulit siya sa simula. High chance ng paglilipat ng trabaho, paglilipat ng bahay, paglilipat ng pagbabago sa buhay niya na may kinalaman sa usaping pera. Ayun. Alam mo yun? From being the king or from being the one na parang mataas, I don't know if it's possible. Alam mo yung parang bumaba yung ranggo, ganun. Pwede din yun. For example, yung <laughs> mataas yung position niya dati, pwede mo bumaba ulit yung position niya, ganun, pagdating sa kanyang work career. And then, ito magdudulot ito ng problem financially sa taong to. Wala akong nakikitang connection sa inyo kasi umiiwas pa rin. Lalong umiiwas, lalong lumalayo. Eh, hindi ko naman nakikitang siya yung pinofokusan mo ngayon kasi focus mo talaga naman mga plano mo sa buhay, goals mo sa buhay, hindi naman itong tao. May nakikita pa nga akong galit eh, or inis. Eh, ba't siya ganun, di ba? Parang ganun yung nararamdaman mo. Kasi siya ganun. Ang hirap-hirap niyang kausap, ang hirap-hirap niyang kakonek, bahala siya sa buhay niya. So, ayun, now you're moving on. Tapos yung person na to, medyo hindi siya okay. <laughs> Ang nakakatuwa pa sa inyo, yung iba sa inyo, siya pa yung nang-iwan, tapos siya yung hindi okay ngayon. Anyway, thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe. Ingat kayo lagi, guys. Yeah. Ingat and God bless. Bye-bye.